Hello, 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 hello. Good morning, good morning, good morning mga ka-super kasari, kanegosyante. December 26 na. After Christmas, there's always so many basura inside and out the Rosejam store. Nakakaloka ini. Kaya naman, bisibisihan na ang Madam Negosyante. Dahil ngayon wala tayong Super A. Nakalib, sana all na lang talaga 25, 26 day off. Ang bait ko talagang amo, no? So anyhow, ito agad pagkagising natin, magwalis-walis, loob-labas kasi nga ang kalat, ang daming kalat ng mga bata, ang daming naiwan ng mga balat ng mga candy at kung ano-ano pa. Kaya naman, bisihan at sipag-sipagan naman ang Madam Negosyante.
Busy, busy.
Ang sarap ng gising, nakatulog ng mahimbing sa sobrang pagod ng 25. Nakakaloka talaga. At ito na naman, magre-ready naman tayo para sa bagong taon.
Good morning, good morning, good morning mga ka-super kasari. Grabacious, December 26 sa Rosejam Mini Mart. Ang daming kalat, loob at labas. Kahapon kasi nag-uulan, di ba? So, hindi ako nakapag-ayos-ayos sa labas. Tapos ang daming bata, pakalat-kalat na mamasko, yung mga balat ng mga candy, chichirya, ayun. Tapon-tapon lang sa labas. At ngayong December 26, daming mamimili din. Alam niyo ba kung anong binibili nila? So ito pala yung aking inaalmusal kasi ang patanggal umay. Ayoko na yung tira-tira sa rep. <laughs> Ginawa ko lang. Buti meron akong ganito sa rep. Tayo naka-duty ngayon kasi ang ating Super A ay naka-leave pa din. Kasi alam na this, ang dami ding maganap sa buhay. Kaya sabi ko, sige, huwag kang pumasok ng 25, 26, basta 10 yan, be. Bukas Friday ay pumasok siya dahil day off na naman siya ng Sabado, Linggo. Eh ano na mangyayari kung straight day off niya, di ba? Busy ako ngayong December 26, nakakaloka. <laughs> So ayun nga, pagising ko kanina, ligpit-ligpit agad, walis-walis agad. Daming kalat. Tapos ang daming nagbilihan din. Nagbukas na ako ng 7 a.m. dahil nga, ang sarap ng tulog ko. Yung pagod ko ng 24, 25, bawing-bawi ko sa tulog ko. Talagang ang himbing ng tulog ko. Paggising ko, wow, ang gaan ng pakiramdam ko, nakatulog na ako. Tapos duty agad, walis-walis agad. Daming datingan agad ang mamimili. At Ang mga binibili nila sabon, downy, maglalaba, at mga pansit canton. <laughs> Sabi ko wala nang handa, ubos na. Kaya pansit canton naman, mabenta ang pansit canton ngayon, tsaka mga laundry items. Oo, ayan. So ngayon 26, wala naman tayong delivery dahil wala naman akong in-order pa. Pero marami na akong nakikita na kailangan i-orderin at ito ay mga basic items din. Marami akong displayhin din pero nasa loob lang kasi sabi ko antay na lang niya si Super A mag-display sa kanya. Nakakaloka at ako ay naglinis-linis nga dito at daming kalat. At syempre, ay pa din natin mga side hustle, di ba? Kaya basta naka-pesto tayo dito kasi maraming mga mamimili. Okay, ang mga pinamaskuhan ay pinapamili na ngayon. Oo. At mamaya na lang ang check kung magkano yung ating nabenta nung 24 at 25. Ay, i-reveal ba natin? Wag na lang. Wag, kasi nakakahiya, eh, no? Kasi inulan yung ating 24, 25, di ba? Nakakaloka yan. Mas marami pang bumili ng acetone kaysa sa alak. Ang dami pa natin tirang alak, kaya baka sa hanggang bagong taon na yung stock <laughs> natin ng alak, no? More on basic pa rin talaga yung mga binibili nila. O siya, mamaya naman ang check out. Busy-busyhan muna ako. Tapusin ko muna itong aking kinakain at alas 10 na rin, no? Magre-ready naman tayo para sa ating lunch. Okay? Bye-bye. See you later.
Bye-bye, not parcel.
Dali lang, 25. Ano pa muna?
Hindi na lang, sige, take your time lang.
Mag-fund transfer muna. Ubos na naman ang ating binabalik-balikan na latchaw. Tig-isa na lang ng natira, bawat flavor. Ito, si gluten latchaw, at saka to si spicy latchaw. Naubos na yung lumpiang latchaw. Tatlong klase yung mayroon tayo ditong latchaw. Talagang binabalik-balikan to nila. 10 piso ang aking benta. Kaya naman, nag-add to cart checkout na agad ako sa link na nasa comment section kasi doon talaga ako nag-order. Nakailang order na ako. Marami na, di ko na mabilang kasi nga super mabenta dito sa aking tindahan. Lalo ngayong Pasko, ang daming pera mga bata at saka nagcha-challenge-challenge sila nitong latchaw na ito kasi nga spicy. Yung iba parang ginagawa nilang challenge-challenge. Oh. Ayan, spicy latchaw. Kaya check out na rin kayo pandagdag paninda dyan sa tindahan niyo mga ka-super kasari. Ayan oh. Alright. Wow, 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 wow! Napaka mabenta talaga itong candy burst na paninda ko dito sa aking tindahan. Wow, ito ang mga pinapak nila. Oh, ito isa na lang. Buti meron pa tayo dito isa. Ilang flavors to nandito. Ito, ubos na naman, oh. Oh, ito na lang natira. Ang benta-benta nito. So, hindi tayo makalabas para bumili sa physical store. So, bibili na lang tayo online. Check out, check out na lang tayo para hindi na tayo alis ng bahay. Ayan, oh. So, nabibili natin ito dito sa link na nasa comment section. Kaya, bili na rin kayo kasi nga super mabenta to sa mga bata. Aha. Alright.
Hello guys, dito kami sa SM ni Ate Jam. Naghiwalay kami kasi si Jam pupunta sa Tom's World. Tapos ako, nag-Watson, bumili ng gamot ni Endoy. Tapos ngayon, pupunta ako sa salon, magpapalinis ng paa, pa-pedicure. Daming tao dito sa SM. Nakakaloka. Dami pa rin pera mga tao. Social si ate, nagpa-nail extension, oh. <laughs> Nakatanggap ng bonus. <laughs> Ano ng bonus?
Nakatanggap ng bonus kay madam. Kaya nagpa-nail extend.
Oh, sana all. Wala nang bling bling bling. Yun yung mahirap yung may bling bling bling, no?
Mm.
Yung part. Sana all. Ako pedicure lang.
Ano lang bukas ng barya.
Wow. Ay, nag-iiba-iba siya ng color.
Ah.
Parang ano. Sana all si ate, ah.
Nakatanggap ng bonus kay madam.
Si Super A. Ayan, oh. Nagpa nail extension.
Kaya nagpa-nail extension.
Tapos bukas magkukuskus siya. <laughs> Ayan, tapos na tayo magpalinis ng paa. Ang sakit-sakit. Ang dami ng mga dry skin. Buti na lang natanggalan na. Nakita pa ni Super A kasi nagpa-nail extension. Sana all na lang. Dito na ako sa loob ng SM. Bili lang kayo ng pagkain ni Jam, tapos uwi na rin kami. Gala ang madam. Naiwan ng Endoy. Pakyaw-pakyaw na naman ang part bomb. Halagang 40 pesos. Kanina 50 pesos ang binili. 20, 30, 40 sa'yo? 40 pesos, 8. And part bombs. Bumalik na naman siya. 50 pesos daw. 10, 20, 30, 40, 50. Kasi 5 piso isa. Ito na naman, 100 naman daw. Akin na, be. Dito.
120 nga po.
Ilan? 10, 20, ulo, 30, 40,
Tapos may bibili pa 100 mamaya. Magiging naman kayo ate. Flex mo nila. Part bomb lang.
50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120.
Tinda niyo part bomb. Part bomb bar sila eh. Wala kasing paputok eh. Dapat gamitin niyo sa ano, yung marijuana sa New Year. Dapat na ito niyo ginagamit.
Naku, konti na lang to. Pakyawin nyo na.
Ang kapatid ko.
<laughs> Plastic.
Plastic.